Magandang araw, Sniper one five five Keyless. Ngayon dinala nat sa atin dito ng ating barkada kasi uh, ang issue na nito, nung nagra-ride siya ay bigla siyang tinirikan. Ngayon dinala niya sa isang shop. Upon checking ng mekaniko doon, pinapalitan sa kanya ng E C U kasi sirada yung E C U. Ngayon ito na yung kanyang E C U. Pinalitan ngayon ng bago. Ito, nakakabit na ang bago. Kaso meron siyang concern kasi yung concern na yon ay nakabukas yung, kahit naka-off yung knob, nakabukas yung, uh, keyless indicator, pati pag inon mo, yun, hindi nawawala yung kanyang check engine. At isa pa, rektang bukas yung kanyang fuel pump. Yan o. Ngayon, dinala dito sa atin kasi yun ang concern niya, kasi binalik niya doon, sabi daw nung unang naggumawa, matatanggal rin daw naman yung engine check. Kaso, ang concern niya kasi na, nadidinig niya pagbukas niya ng susi, rekta yung kanyang fuel pump. Hindi na siya bumalik doon kasi malayo. Ngayon, uh, dinala dito sa atin. Binuksan ko, tinanggal ko yung mga cover. Ang hindi maayos yung pakalagay ng silyo ng tape. Ngayon dito, yung ditong wirings open to, tapos dito medyo buhaghag yung pagkakasilyo ng kanyang tape. Ngayon tinanggal ko para makita ko kasi nagdududa ako pagbukas ko ng knob, rekta talaga yung kanyang fuel pump na umaandar. Upon checking, ito ang nakita natin. Yung blue na may stripe na itim, ito yung galing sa E C U na which is pag on mo ng knob, saka lang masusuplayan ng negative charge ang fuel pump ba- bago pa lang siya aandar pag inon mo yung knob, kasi ito ang ground na nag-, magsusupply ng ground papunta dito sa fuel pump I C. Ngayon, ang ginawa nung unang nag-ayos, nirekta nila yung negative na papuntang fuel pump. Kaya pagbukas mo ng knob, direkta siya na umaandar, which is, uh, mali yan. Kasi palaging bukas ang kanyang fuel pump. Eh kung makal-, nakalimutan mong naka-on, patuloy na aandar at, uh, magpapunction yung, yung kanyang fuel injector na magsusupply ng gasolina hanggang sa yung motor ng fuel pump ay ma-stress out hanggang sa masira. Kaya, at isa pa, yung blue na may itim na galing dito sa E C U, pinutol nila ito.
Yun, uh, pinutol nila kasi nga siguro yung pagpalit niya nito ng bagong E C U, marahil sira ito kasi chinek natin upon diagnostic, okay naman yung kanyang diagnostic pin, yung supply ng positive, ito, supply ng positive at negative, tinester natin yan. Kaso yung, uh, light green na patungong E C U, itong light green na to, patungong E C U, okay naman hanggang dito. Kaso hindi ko, hindi natin ma-access ng diagnostic tools yung kanyang E C U kasi nga sira to, busted na to, yung pinalit nilang bago. Kaya hindi nila napapagana yung, napapalabas yung ground na magsusupply sana dito sa fuel pump pag inon mo yung knob. Wala kasi itong ano eh, supply. Uh, testerin natin. Ilagay natin sa positive yung clip ng tester kasi ground ang kukunin natin. Titignan natin to. Dapat pag inon natin ang knob, magsusupply ito ng ground, magkakaroon to ng iilaw yung test light. Sige nga, i-on mo ang knob, Sep. Yun, hindi siya umiilaw. Kaya ang ginawa siguro ng mekaniko para mapaandar niya lang, kasi ito bago tong palit nila na E C U, para mapaandar niya lang, ginawa niya na ng paraan, nirektan niya na lang yung, rinektan niya lang yung, uh, linya ng fuel pump, which is itong sa positive, ito, nasa socket. Tapos yung negative, nirekta na lang nila dito sa iti-, itim na coding ng negative ng Yamaha, papunta doon. Kaya pag inon mo yung knob, rektang umaandar yung kanyang fuel pump ang bumigay. Kasi dapat control lang siya na pag inon mo yung knob, saka lang siya magsusupply ng ground, hindi siya rektang umaandar. Tapos yung socket na nakalagay ito, uka-uka na, may damage na, linagyan lang nila ng cable tie. Ngayon, iaayos natin to, tapos, tapos papalitan natin ng nitong socket para mas maganda at organized na siya. At isisilyo. Kasi ito, yung unang guma, open to eh. Hindi niya nasilyuhan, nalagyan ng tape ng maganda. Kaya pinasok-pasok pa to ng tubig. Yo, gutay-gutay na yung mga, yung style ng ano, wirings niya. Ngayon, tinignan natin kung may mga iba pang nakatype kasi Yun, tinirikan siya yung unang E C U nito, nasira. Kaya nagpasya yung nag-ayos nito na palitan ng E C U. Kaso yun, may depekto rin yung pinalit na E C U. Alright, iayos muna natin yung wirings at yung ano, uh, sakit nitong mga fuel pump. Yan yung nakakabit dito sa motor na nakarekta yung kanyang fuel pump. Ngayon, hindi talaga mapasok-pasok. In-inspection na, na rin natin yung kanyang diagnostic pin, yung linya, yung light green na papuntang E C U para ma-access natin yung kanyang E C U, pero hindi pa rin. Titignan natin dito. Yan mo. Yan. Yan, communication failed. Hindi talaga makapasok. Try natin dito sa O B D. Pumasok. Yan, fail rin talaga. Kaya hindi ma-access. Ibig sabihin, corrupted tong kanyang E C U. Kaya nagpasya tayo na uh, kumuha ng E C U doon kay Goyo Works. Ito na nga pala yung E C U na galing sa kanya. Yan. Reset niya lang ito at bago pa to. Ito ang ikakabit natin kasi hindi natin mapasok ng diagnostic. Yan. Kakabit na natin yung E C U na galing kay G C Work. Yan. Testing dito. Yan. On natin yung susi. Yun. Meron na. Oh, bigla siya nawawala kasi naka-program yung binibigay niyang ground dito sa E C U. At pag in-start mo, saka lang siya magkakaroon ng supply na ground ulit. Yan. Ayos. At pag hindi siya ginagamit, nawawala yung supply. Yan. Okay na. Kakabit. Areglado na tong bagong E C U na galing kay Goyo Works. I-kakabit na lang dat natin dito para mag-function. Napalitan na natin ng E C U at naiayos na natin yung kanyang harness at wirings na balutan na natin ng tape. Moment of truth, tetestingin natin. Ayan.
Yan. Wala na rin yung palaging nailaw yung kanyang key indicator. Testing. At yan, naibalik na sa dati na hindi na siya rekta yung kanyang fuel pump pag inon yung knob. Testing. Okay na. Ngayon, ayusin na lang natin yan at ibabalik na natin yung mga kaha. Pero bago natin ibalik, linisan muna natin. Okay. Alright. Pati yung busina na iayos na natin. Yan. Okay na.